Okay, short interview ulit sa ating isang crew. Tanungin natin ang kanyang position at pangalan. Position mo, boss?
Ako si Aljoy Esahero, isang ordinary seaman.
Ordinary seaman. Ano ngayon ang konting paliwanag lang sa trabaho ng isang ordinary seaman?
Ang isang ordinary seaman ay tumutulong sa paint works, deck works pala, tsaka nag-a-assist sa mooring.
Sa mooring.
Mooring, ganyan. Tsaka chill-chill lang. Chill-chill lang.
Wow! Ito, ito, ito. Sahod reveal tayo ng isang OS. Magkano kinikita ng ordinary seaman?
Nasa 1-2.
1-2! Yeah. Oh, kayo na bahala mag-commute niyan. 57, palitan. Okay, okay. Ayos, ayos, ah. Ito, para sa mga single nating mga followers.
Taken ako, sir.
<laughs> Taken na, taken. Okay, okay. Yung taken, paki-shoutout natin yung kanyang iniibig.
Shout out to my loving future fiancé.
Yeah. Hey, kita kits. Alright. So, alright.
Yeah,
Maraming salamat, guys.